Once again, good morning guys. Kakagising ko lang, obviously, oh. Kakagising ko lang. At magkakape muna tayo. Meron ako dito tinapay, buns, ayan. Burger bread. At meron akong tuna spread ginawa ko kahapon. So, nakarep lang siya. So, late ako nagigising, 6:30 or 7. At pagkagising ko, medyo linis-linis muna ng konti. Yan ang routine, maglinis ng bahay bago ako mag-breakfast. Ayoko kasi mag-breakfast ng marumi yung table, marumi yung lababo. So, ayoko mag-breakfast ng ganun. Gusto ko, pag nag-breakfast ako, hindi ako yung nagmamadali dahil marami akong gagawin. So, magbe-breakfast ako, medyo slowly. Tapos, yun, patapos ko mag-breakfast or habang nagbe-breakfast, nag-iisip kung ano yung next routine. Ganon. So, normally, ang next routine, mag-prepare ng food for lunch naman. Yon. So, anyway, ay yaw-yaw ako again. Hindi ako makapag-share sa inyo ngayon ng mga lucky charms ko kasi super busy. Marami akong pinagkakaabalahang charot-charot lang. Malapit na ang piyesta dito sa amin, September 10. So, invited ko kayo, char. Wala akong handa, hindi kami naghahanda. Since nung nawala na yung father ko, hindi na kami naghahanda ng piyesta. Pero nung mga panahong bata pa ako, bata pa kami, grabe. Nagkakatay kami ng baboy. Halos ubos yun sa maghapon, kulang. Sa dami naming bisita pag piyesta. But simula nung nag-transfer din kasi kami ng bahay sa may isa pa kaming bahay doon sa bukid. Since nag-transfer kami doon, so nabago yung ganung sitwasyon. And then Tapos namatay yung father ko, hindi na lalo kami naghanda ng piyesta. Pero hindi naman totally zero ano na syempre kahit papaano nagluluto, ano na lang, pang sarili na lang. Alangan namang makipiesta ka pa sa ibang bahay o sa kapitbahay mo, di ba? Magluto ka para sa sarili mo, at least may kakainin ka. And biglain ka man ng kaibigan mo o puntahan ka man ng sino man dyan, at least kahit papaano meron kang konting matamis, may konting kanin at ulam. Just enough. Iba na ngayon ang mga piyestahan eh. Ang piyestahan, mga sosyalang piyestahan ngayon is para na lang dun sa talagang mayaman. Alam niyo ba guys? I'm full. Alam niyo ba guys, ang tunay na talagang napakahirap makisama sa tao. Pag nasa isang grupo ka, nasa isang samahan ka, or nasa isang, let's say, trabaho, or grupo na lang, paiksiin na lang natin. Kailangan ng attitude mo talaga. Hindi lang yung sariling attitude mo lang ang bit-bit mo. Kailangan kung gaano kadami ang mga kasama mo sa grupong yon, dapat ganun din kadami ang attitude na bit-bit mo. No? Magpakabait-bait man ang isang tao, pag merong, sabihin na nating impakta sa grupo nyo, ay talagang madadamage at matadamage ka rin. Kahit pa sabihin, ignore mo yan, kahit pa sabihin, huwag mo nang pansinin yan, pagpasensya mo. Pero pag nakikita mong mali at nasasagad din naman ang iyong pasensya, lumalabas din minsan ang ating mga tinatagong sungay, di ba? Baka bait-bait man ang isang tao, may itinatangi pa rin yan. Pero hindi naman natin masabing kasamaan, kundi may lalabas pa rin diyang bad attitude, di ba? Kaya nga, let's say, may 20 persons kayo sa grupo nyo. Kailangan may 20 person ang baon ka ring attitude.
Hindi pa pwedeng kasi ang attitude mo ay attitude din nila. Kung yung isa chismosa, para kayo maging magkasundo, let's say para kayo maging compatible sa isa't isa, ang pakikisamang gagawin mo doon ay ganun din sa kanya. Kasi hindi naman siya mag-a-adjust para sa iyo eh. Ikaw ang mag-a-adjust para sa kanya, sa kasama mo. Ganun yun eh, di ba? Para maiwasan ang gulo, para maiwasan ang... Pero bakit nga ba, the more na nag-iingat ka, or the more na nagsisikap ka makasama, the more na the more na maraming lumalabas na negative. May mga tao kasi kahit pa sabihin natin taong simbahan, professional, grabe ang mga ugali. Hindi maiwan sa bahay nila yung mga tunay nilang ugali. Kaya ikaw, the best na mga nagawin mo, para lang kayo magkasundo-sundo, ikaw ang mag-a-adjust dahil ikaw ang nakakaintindi, ikaw ang nakakakita ng ganun. Kasi tayo naman, ang mga attitude naman natin, ang nakakakita niyan, sila eh, di ba? Kaya nga, ako, nakikita ko yung mga negatives nila. So ako yung mag-a-adjust. Hindi ko iintayin silang mag-adjust para sa akin. Ganun yun eh, di ba? Napakahirap lang. Tunay na napakahirap makisama. Hindi man sa pamilya natin, kundi sa ibang tao. Dahil sabi nga, iba-iba yung pinanggalingan natin. Iba-iba yung environment na kinalakihan natin. Oo, nasa isang kultura tayo. Isang bansa tayo. Pero may iba-iba pa rin talaga tayong pag-uugali ng tao. Kung yung ang ating paa at kamay, hindi pare-parehas ang haba, ganun din ang ugali ng tao. Hindi rin pare-parehas. Kaya para makasundo ang lahat, kahit pa sabihin, ikaw na yung pinakamabait na tao. Hindi lang isandaang pasensya ang bit-bit mo. Kundi, kung gaano man kadami yung kasama mo, kailangan ganun din kadami ang dala mong attitude. Ikaw ang mag-a-adjust. Kailangan mong pantayan sila sa kung ano man. But, in a nice way naman. Hindi yung, oo, gano'n na nga siya, chismosa siya, butangera siya, magiging butangera ka rin. No, pwede ka maging butangera in a nice way. Pwede ka maging chismosa in a nice way. Alam mo yung sitwasyon ng pagiging chismosa na may control. Aayunan mo lang naman kasi lagi siya eh. Ang bawat isa.
ay lagi mo lang aayunan. Pero ikaw sa sarili mo, ikaw ang magtuturo sa sarili mo kung dapat bang sabihin sa iba, gawin din sa iba yung mga ginagawa niya dun sa iba na nakikita mo. Hindi. Aaralin mo rin yun sa sarili mo. Nakakapikon lang kasi na may mga kasama ako ngayon na hindi, kung sino pa yung mga mahirap, ang hirap explain. Nakakaano lang kasi, yung ginawa mo na yung best mo sa pakikisama mo sa kanila, ang ending, kagulo pa rin. Kaya kayo, sa pakikisama, sabihin, wag daw 100%. Yeah. Pero ang gagawin mo dyan, para kayo magkasundo at maging compatible kayo, nag-a-adjust ka sa kanya. Ayunan mo lang ng ayunan ng ayunan. Kaya kung siya ay maldita, pwede ka maging maldita in a nice way. Para lang kayo magkasundo. Pwede ba yun? Maldita in a nice way. Pwede naman yun. Depende yun sa'yo kung paano mo gagawin. Kasi mahirap na makaka-encounter ka ng mga tao, ang tataas ng tingin sa sarili nila. Yung feeling perfecto. Yung feeling wala silang kapintasan sa buhay. Yung feeling sila na yung pinakamagaling sa balat ng lupa. Mahirap yun, maka-encounter ka ng gano'n. So yun lang guys, and thank you for watching. Naubos ko yung isang bread. Malaki yung buns eh. And nag-iisip ako ng gagawin ko today. I think magluluto na ako ng lunch kasi laging brown out dito sa amin. Bye! Salamat po sa inyong panonood. Sana po huwag kayong magsasawang manood sa aking mga videos. Bye-bye!